Hello guys, for today's video ayan, ipapakita ko sa inyo itong uh, heater nila dito sa kaagitan guys, kaagitan wow. IOS gayam, ito guys o, oh, tignan nyo, ayan chimney guys, pero painitan ng tubig yan, doon galing yung supply ng tubig at papunta dito hanggang papunta sa loob ng CR kung nakakonek yan sa loob ng CR yan guys, tignan nyo nga naman o, oh. ayan Ayan. Okay. ijay Ilocano guys. Ilo in Ilocano. Dahil ito iti pagpapulutan na dito yung ili. Iti danong danong malamlamin da. No malam da. da yung mat. iti gasol da guys. Oh. Dahil ito iti <coughs> wood bank da guys dito. Eh. Ayan. Oh, kita nyo guys. Only here at banggitan. Okay. Dito yung mat guys. Kat paawit uh, paawid kami. Actually. Meday Toy T Besau Panawan Meday Tuyen nga lugar ta makaw awit kami guys eh tanggo mapigilan ti ag video ta idi ubingak pay ket basi basit lang ti balay ditoy actually mabil-bilang lang ang tataket in madu akti ti no nagkamali kasla agamang lang samut, ti adu ditoy idi Ngamne kas makita yo tatan adon ti balbalay no hanak lang ag kamalikat dito ilang banda ti igit ti kalsada iti ni in madu adu ti balay guys isung nga uh, well that's life kasta nga talaga ito mo makita nga ada nga uh, sumaysaya at ti ili nga busaw US kata kata guys oh kita ang ano nga no, uh, na improve iti kalsada da dito eh ayan dati da eh uh, one lane no anak nagkamali man <coughs> dati dati hindi pa lang ng tata two lanes na uh, simpan iti kalsada kaya maya maya tiin kastada so ayan guys ah uh, That's a very very short laang and thank you. God bless. Bye bye. Thank you for watching. Bye bye.